Sumuko ka na, Pastor Quiboloy. Yan po ang panawagan ng ilang senador sa kabila ng pagkondena ng mag-amang Duterte sa anila'y marahas na pagtugis sa pastor. Nasa frontline na balitang yan, Ria Fernandez.
Abala sa negosyo at mga motorista ang tumitinding tensyon ng mga pulis at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Yan ang giniit ni Davao City Mayor Baste Duterte. Anya, iginagalang niya ang pagsisilbi ng warrant of arrest kung ito ay naaayon sa batas. Pero napansin daw niyang hindi sinusunod ng PNP ang maayos na paraan ng paghahain nito. Halimbawa na raw ang anya'y paggamit ng dahas at iligal na pagpasok sa KOJC compound. Kinikilala raw ng alkalde ang karapatan ng mga miyembro ng KOJC na magprotesta, pero sana raw ay gawin itong mapayapa. Bago yan, parehong naghayag ng kanilang saloobin ng mag-amang dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara. Sabi ng bise, hindi kailanman katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan gaya ng mga miyembro ng KOJC. Si Digong naman, tinawag na biktima ng political harassment ang KOJC members. Sabi naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin, walang kinalaman sa politika ang warrant laban kay Quiboloy.
The law must take its course. It's answerable to the law, the law must take its course. Meron namang process dyan eh.
Ayon naman kay House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janette Garin, nakakabahala na tila mas may simpatya si VP Sara sa isang wanted sa mga malalang krimen kumpara sa mga biktima. Panawagan naman ng ilang senador, sumuko na lang si Quiboloy. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, si Quiboloy ang punot dulo ng tensyon. Hindi raw magkakagulo kung matagal na siyang nagpakita sa Senado o sa Korte. Maging si Senator Imee Marcos, nananawagan sa pastor na ipagtanggol ang kanyang sarili sa harap ng hukuman. Pati si Senator Bato de la Rosa, ganyan din ang giniit.
We cannot hide forever. So, at saka kawawa rin itong mga tao natin dito na nagsasakripisyo dahil sa kakahanap sa kanya.
Kaya-kaya naman ni Pastor ipagtanggol yung sarili niya kasama ng kanyang mga abogado. Kaya hayaan na natin at kausapin natin ang tropa nila na sana i-surrender na lang ng maayos.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.